Ayan, welcome back mga boss. At yung gagawin natin ngayon ay galing sa isa nating masugid na viewers. Sino nga ba to? Shout out kay Kuya kay Kuya <clears throat> G C uh, Jerry Prias. Yan. Hindi lang ito yung pangalan na ginagamit niya sa pagko-comment, pero lagi po yan ano, na nanonood sa mga vlog natin. At one time, nadala niya nga dito sa wakas yung ipapagawa niya. At ipaparestore niya ata to mga boss. So ayan, isa siyang Minami. Uh, ito yung mga early two thousand siguro kung hindi ako nagkakamali na model. So medyo makakapal pa yung ano, yung design ng mga ano integrated amp na kumbaga sabihin na natin eh, sa tingin ko China made naman to, pero uh, mas maigi pa yung quality nito kumpara sa ngayon. Minami siya na A M seven four seven yung tatak niya. Ayan. Meron siyang display, tapos ito ano ba to? Uh, ewan ko na kung ano to. Uh, channel ata to. Uh, switch, uh, tapos ito naman loudness, three D, tapos selector niya C D, tape, tuner. Matigas na. Tigas ng tuner, D V D. Sa mga pihitan niya, yung ano naman niya, balance, bass, treble, mic treble, mic ano, tapos yan, tika lang, tingnan natin yung ano na tinix ko pala yung may-ari nito. Uh, ilagay muna natin dito, silipin natin yung laman para sa inyo. Nabuksan na namin to ng may-ari nung ano, kasi sinilip muna namin bago niya iniwan. So ipapakita ko sa inyo sa mga viewers natin. Bukas na to mga boss. Ayan. Meron na siyang extra dito na pan. Tanggalin na nga natin tong pan. May nakalagay na siya ng, asan na ba yung pang ano ko dito? Pang tang, wala nang cutter ko, nakakalat na. Hulog na siguro dito, dito. Baka dito yung cutter. Ayun. Kamay ko na yun. So tanggalin muna natin to. May extra siya na pan, dalawa oh. So twelve volts pareho. Ayan, may resistor pa. Yan, yan yung pinakalaman niya. Maliit lang siya pero malaki yung kaha. Ayan. Ayan yung pinaka, teka lang, tanggalin ko na nga to sa ano. So ito yung pinaka board niya. Siguro uh, aayusin natin dito at saka yung capacitor. Ah, naalala ko yung capacitor pala. Papalitan to ng pare-parehas na size. Then Ito yung pinaka-supply niya. Ayan. Yung date niya walang nakalagay eh. twenty-five by two. So five thousand five point five twenty-six para dito yan sa supply. So Minami, may takip pa talaga. Wala nga lang nakalagay kung kailan tong manufacturing date ng ano. Kakalasin natin yan kasi nilinis nga niya ng W D forty, naglagkita na. Tapos tanungin ko kung papalitan niya yung mga potentiometer o hindi na. Ayusin natin itong mga wiring. Ayan. Nakanda ano-ano na kasi. Ayan. Uh, itong extra na to, dinagdag na lang. Ah, sa tingin ko hindi na ata to gumagana, no? Dinagdag na lang tong ano na to. Yan. Kung tama yung pagkakaalala ko, papaganahin tong selector. Tsaka ito siguro i-condemn na yung pinaka ano niya. Pinaka ano ba to? Output ata to eh. O ibabalik. Tapos yung mga ano, tigas na eh. Ano kaya kung papalitan niya yung dapat palitan dito? So, ano yan? Kausapin ko muna yung may-ari tuloy. Saglit lang mga boss. So, ayan mga boss, nag-usap na kami ng customer ni Kuya. Shoutout sa'yo Kuya Jerry. Bali, pag-usapan na namin kung ano mga gagawin dito. Bago pa man magsimula tayo ng repair o kung ano pang mga gagawin ay tatanggalin muna natin itong mga potentiometer kasi mukhang bago pa naman at testing na lang natin later on kung okay pa, kung may sablay saka lang papalitan. Pero sabi naman ni Kuya, ah, tawag dito, ah, nagpalit na siya at ito nga siya na din siguro gumawa nitong may mga marking. So dahil yan sa kakapanood ng mga vlog natin, mga video natin, eh naengganyo din si Kuya mag-D I Y. Yan. Siya na rin yung mga gumawa niyan para mapagana. Kaya lang, hindi ata siya nasatisfy sa gawa niya, eh talagang ipapatrabaho niya sa atin para tawag dito, para maayos ng husto kasi iuwi ito ng probinsya. So ibig sabihin mga boss, kasi naging issue yan sa mga ano, 'di ba, sa mga vlogger at saka sa mga anti-vlogger. Parang naging issue sa kanila na kapag daw napanood ng customer o ng viewers yung yung repair vlog o yung tutorial na ginagawa mo ay sila na mismo ang gagawa at mawawalan daw ng customer. Eh for example ito, isa to sa mga patunay, sana <laughs> maka mapanood to ni Kuya, comments siya. Oh, natuto nga siya sa mga video natin pero nagpagawa pa rin siya sa akin kahit alam naman niya kung paano nang gawin. Pero kumbaga sa ano, mas kampante siya na ako na talagang humawak para sigurado, 'di ba?
Kaya yung pagbablog naman kasi hindi naman talaga makakasama yan. Kasi kung makuha mo naman talaga yung tiwala ng customer, eh, kahit sabihin natin na alam na nila kung anong gagawin, ipagkakatiwala pa rin sa iyo yung unit. Yun lang naman ang ibig ko sabihin doon. At dito kay kuya sa nagpagawa, kahit napapanood niya naman kung anong mga ginagawa ko, uh, nasusundan niya naman yung iba, pero pinagkatiwala niya pa rin sa akin yung unit niya. So huhugasan ko tong board na to kasi sabi nga niya, inisprayan ng ano, lumagkit na, para kahit papaano magmukhang malinis naman yung ano. Ah, tapos yung mga dugtungan dyan, i-repaso na lang natin, i-double check natin to mga switch. Yan. Itong pihitan siguro yung sa terminal kasi makalawang na, ah, papalitan na lang natin to ng iba, ng bago. Itong sa baba kahit hindi na siguro. Kasi galing lang naman yan dito eh, yung surround center na yan. Tapos sana mapagana natin tong input selector niya. So ito lang yung mga hugasan natin. Yung, yung board kasi na may display, ah, mas pinili ko na wag nang galawin kasi masila yan. Baka mamaya masagi yan o kung ano man dyan, mabasag. Mahirap na. Kaya hindi na natin yan lalabhan yung pinaka may display. Ito lang yung mga board na ano. Tapos itong kaha kasi madumi na rin, oh. Sabay na natin yan. Pati itong may switch, sabay na natin linisan din yan. At ito, kaya ako tinanggal naman yung supply para masabay na lang din yung kaha. Para kahit papano. Din yung sapan, yung sapan ata ay ano, lalagyan na lang ng hiwalay na supply yon. O maaari siguro eh, ilagay ko dito mismo sa heatsink yung ano niya, yung pinaka pan niya para mas maganda, para talagang ano. Kasi yung pa, yung pan naman talaga para dito sa ano, para dito sa heatsink. So maganda din naman yung heatsink niya kahit manipis lang. Sakto lang din dito sa ano niya. Yun lang, ayusin lang natin yung mga hinang dyan at si customer na rin ang gumawa niyan. Ah, double check na lang natin. Itong mga potentiometer tatanggalin na lang natin. Yun lang, tapos bukas kasi gabi na ngayon, ah, bukas sisimulan ko na tong ano at ayusin na lang natin to, yung mga kung ano-ano dyan. Pag-aaralan natin to kung paano. Sige mga boss, update ko kayo pag ano sa mga susunod. Okay mga boss, so ayan, nalinis na natin yung board. Ayan, kahit papaano malinis na. So ano bang unang gagawin natin dito? Nagkanda kalas-kalas na kasi yung mga wiring, oh, nung ano. Hindi maiwasan kasi uh, wala siya, wala na siyang balot o ano, wala nang, ayan, yung katulad nito. So ayan, tingnan nyo. Yan muna siguro nga ayusin ko yung mga wiring, then ayusin natin dito sa board kung ano mga dapat gawin. Pati itong mga dugtungan, ayan oh. Yung dito yan ay nakalas na sa ano. Yan.
Siguro yan mga boss. Tapos ano, bali binabad ko kasi to sa powder, sa tubig na may sabon, gawa ng talagang ano, halos ayaw bumula, gawa ng na ano nga to, kumbaga naligo sa W D forty yung pinaka oil niya. Kaya natagalan tayo. Pero kahit papaano nalinis naman natin, no. Yan. Pati itong ano, malinis na. So makakapagsimula na tayo ng troubleshoot. So dito mukhang bakante pero andito yung I C niya sa likod eh. Yan. So gagawin ko dyan ay yun muna, wiring muna. Unahin ko muna tong sa microphone. Kasi mukhang ano eh, malapit na malagot. Baka ano eh. Yung ano, saka na yun kasi hindi muna natin ginalaw yun. Gawa ng masilan yun, baka mabasag. Update ko kayo sa susunod mga boss. Okay, update tayo mga boss dito sa ginagawa nating, sana tama to. <laughs> Nagpalit kasi tayo ng mga ano, yung mga wire. Katulad nito. Malutong na kasi, ayan oh. Nung natupi na, nagkaroon na siya ng ano, at saka matigas na talaga siya. Ayan oh. Pati itong isa may sinyalis na rin na ano. Kaya pinalitan na natin kasi ayan, na-tampered na yung dulo. Ayan. So ito, dito yan. Yung isa naman, ito yan. Tapos nilagyan natin ng glue stick yung mga ano para hindi ma-damage. Ayan yung mga paa o yung mga pinaghinangan. Then after nito, maglali-, babalik natin yung mga potentium, ah, <laughs> potentium, potentiometer. Yan. Then dinouble check ko na tong switch. Ah, okay pa naman yung continuity. Yung dito na lang sa susunod, iti-check natin dito yung mga tack switch tsaka yung wiring na yan, no. Ah, lagyan din natin ng glue yan. O ulitin ko na lang. Then ano pa ba? Yan, tack switch. Dito pala sa ano, sa main amp, naayos ko na yung mga hinang-hinang dito. Nagpalit na rin tayo ng capacitor. Nagtataka lang ako dito kasi may bakanting ano, pyesa, ayan, tsaka resistor, transistor at saka resistor. Nung tiningnan ko dito, naka-jumper lang siya ng ganun. Ayan, oh. Ah, mapapansin nyo naka-jumper yan. Siguro malalaman natin yan pag ano, pag nag-actual test tayo kung anong mangyari. Naayos ko na to dito. Then after nyan, doon na lang sa switch, tapos try kong i-assemble ulit dyan sa kaha. Nalinis na rin natin yung kaha. Yung ano, nakababad pa. Lilinisan ko pa isa-isa yung mga ano nito. Mga switch. Baka sakaling matanggal yung dumi. Ayan. Malinis-linis ng konti. Ayan. So, nakita nyo naman sa kulay ng ano eh. Pero hindi naman natin to maibabalik sa dati talaga. Yung kupas na na ano, uh, wala na yan.
Yun lang mga boss, in-update ko lang kayo kung ano nangyari. Na-update tayo mga boss, ah, nangyari dito, ah, naibalik ko na yung mga ano. Nga pala, nagpalit tayo dito ng mga switch. Ito, ito, ito. Para okay na. Ito nilinis natin. Okay na to. Ngayon, hindi ako sigurado kung aandar pa to kasi yung action na ginawa natin ay very very light. Kumbaga inayos natin yung mga wiring o sana naman eh madali. Yung speaker terminal ay bagong palit na din. Capacitor. Then try, uh, try natin i-power on. Titingnan natin kung magpa-function na muna to. Uh, power on na natin. Ayan. Ayan. So asan ba selector nito? Ayun. Ayun. Gumagana pa naman pala oh. Mapapansin nyo. Naglilipat siya. Ayan. So okay. Then nag-switch ba yung relay? Tingnan nga natin. Tingnan nyo na maigi mga boss kung gumalaw yung ano, yung relay. Try kong i-power off. Ayun, napansin nyo gumalaw. Okay. So, yung pinag pinangangambahan ko dyan ano, wala naman palang problema. Ngayon, mag-prepare ako ng sounds tapos try ko munang i-testing. Mga boss, ah, nagkabit tayo ng jack sa paborito nating input C D, B C D. Yan, ano ba yan? Dito nga natin ilagay. Yan. Sa ano ba yan? Ah, anong channel ba to? Nasa right. Nasa right channel. So, ito ay right. Ito naman ay left. So, nasa speaker system A tayo. Try na natin i-power volume. Gitna muna natin lahat. Yan, naka-ready na yung mic natin. On natin. Yan. Yan, nag-switch na yung relay. Volume. Ba't wala? Saan ba ito na ano? C D B C D. Yan. Ayun. Okay. Okay. Kabila. Okay. So, hindi na natin i-testing kasi kitang-kita na may ebidensya, magkasama lang sila. Oh. Yan, sa baba. Taas baba. Itong ano, dalawa magkasama lang. Okay na siya. Try natin yung microphone. Hello, hello. Wala. Volume. Pihit, pihit. Hello, hello, hello.
Mukhang may problema pa mga boss yung volume. Pero yung selector okay na. Ilipat nga natin sa iba. Kunyari, ilipat natin dito sa tape. Kunyari, kung tingnan natin kung nagsiselect na. Ah, nilagay natin sa tape. Pipindot tayo dito ng, asan ba yung tape? Ah, ito tape, D V D. Ayun. Okay na, gumagana na yung selector niya. Ang ito troubleshoot na lang natin ay yung microphone. Baka baliktad yung kabit ko ng ano, try ko lang bal-, baliktarin uli. Try lang, baka sakali. Yung ano, kasi naguluhan tayo doon, naputol na kasi. Saglit lang mga boss. Okay mga boss, so binuksan ko muna tong ano, uh, dinouble check ko, hindi ko napansin katulad nito, may loss dito, hinihina ko na lang. Tapos dito, may napansin pa ako dito na, ayan oh. Ayan, loose na siya. Ayan. Hihinangin natin yan. Ito pa, ayan. Ang dami pala mga loss. Siguro i-double check ko. Hindi ko napansin dito. Hinangin natin yan at saka yung ano, mga loss pa dyan na iba. Kaya siguro ano, ibalik ko na, kinalas ko muna kasi binaliktad ko. Wala pa rin nangyari. Binaliktad ko tong pinaka ano niya, wala pa rin hanggang kinalas ko. Sabi ko hanapin ko muna yung papunta dito. Napansin ko nga loss na to. Okay, saglit lang mga boss. Okay mga boss, so ayos na pala to yung mic. Kailangan lang palang i-on to. So hindi ko nabasa dito. Ito pala yung switch ng mic o yung on off. Tingnan, hello? Wala. I-on natin. Hello? Yan. So meron na siya. Lipat ko nga dito sa ano, kabila. Hello? Ayos na siya mga boss. Ang gagawin na lang natin dyan ay uh, nag-usap kami ng may-ari. Lalagyan natin to ng pan. Pero hindi na kukuha dito ng supply. Lalagyan natin ng separate. Yun na lang siguro at saka ayusin na natin tong wiring para hindi makalat. Tingnan natin kung ano magagawa natin dito. Yan mga boss, uh, uh, yun na lang ang ano, tapos-tapos na tayo dito. So ayan mga boss, sa wakas natapos na natin finally. Uy, ito pala, itatalian ko pa siguro to. Ayos na to, na ilagay na natin dito yung pan. Uh, nag-add tayo ng pan at nag-usap kami ng may-ari kung tama yung ano ko, sana mapanood niya to. Uh, isang pan na lang ang nilagay ko, tinanggal ko na yung dito. Then naglagay tayo ng hiwalay na power supply kasi dito pa kumukuha ng supply yan eh. Sabi ko maliit na masyado yung transformer. Makikiagaw pa ng supply yung ano, yung pan. Sabi ko hiwalay na para mas maganda. Then ano to? Sa tingin ko pure copper naman tong ano kasi early two thousand to na ano na model ng amplifier. Naayos na rin natin bahagya yung wirings, ayan. Uh, kunyari nilinis <laughs> natin. Ibalik ko na lang yung ano dito.
Yung tawag dito, yung nakalagay dati dito na ano. Wala na pa bang gagawin? Wala na ate. Tali siguro, tinali ko na lang dyan, no, para mukhang malinis. Wala na siguro. Hanggang dito na lang yung vlog natin mga boss. Eh, alam ko naman eh, hindi gaanong malinaw ang pakagawa. Pero ang purpose nito ay parang gumawa tayo ng repair vlog talaga. Hindi tutorial, repair vlog, kung ano-ano yung mga pinagkakalikot natin dito. Parang repair vlog na restoration video ng ano, ng hindi hindi detalyado, hindi gaanong malinaw yung proseso siguro, pero sana nag-enjoy kayo mga boss at sana mapanood ng may-ari kasi isa sa masugid kong subscriber. May mga inayos lang tayo ng konti dyan. Tapos ano, nilabhan, nilinis yung board para ano, pati itong kaha para ma- kahit pa paano magmukhang malinis yung mga dito dati na ano. Ayan, kasi ano eh, parang pinakondisyon kumbaga. Paano yan mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.